Parang tin- uh. Huwag mo akong taku- tatakutin. Hindi naman ako masamang tao. Yeah. Nandito talaga sa paligid mga kadol. Saan ka ba banda? Kaibigan, no? So wala po si kaibigan Ram mga ka-idol. So mag-isa lang ako dito. Papunta tayo sa bundok. Pero ano tayo dito, mag-iingat lang po tayo mga ka-idol, no? So dito po, no? Pero minamasdan ko to dito mga kadol, wala pong kalaban. Walang kalaban dito nakamasid. So siguro is ano siguro nila na wala si Ram dito. Ah. So yun. Patuloy tayo mga kadol, no? Kahit mag-isa po tayo, no? Wala tayong ano. Uh, kailangan po natin tatagan po yung ating uh, isip natin. Tatagan ating loob natin mga kadol para hindi tayo matakot po. So medyo ano siya, medyo konting maliwanag po siya mga kadol. Dito lang ako nagsimula mga kadol, patungo tayo sa taas. Mag-ingat lang po tayo, no? <clears throat> Ang dami mga puno ano dito mga kadol, kasi ano sa kawayan. Wala. Parang may sumusunod sa akin mga kadol. So yun po, uh, nandito po tayo sa ilalim ng punong mga kawayan mga kadol. Kumbaga uh, patuloy pa rin natin. Baka naghanap po yung mga kalaban kay Ram. Kaya dito po tayo, no? So yun, pasensya na kayo mga kadol. Yung nakita po natin nakaraan yung dalawang tao mga kadol ay hindi po natin siya nasundan. At ano lang sila po, biglang naglaho po, no? So parang naka ano sa atin, parang nakapansin sa atin, no? Uh, pagkatapos binalikan nila ako, uh, wala silang makita, no, dahil uh, ginagamit din natin yung kakayahan po natin, no? So ang gagawin po natin dito, kumbaga parang nag-i-explore tayo ulit dito, no? Pero patuloy pa rin tayo sa paghahanap hanggang ano, hanggang uh, makauwi po si Ram, no? Kasi pumupunta po si Ram doon sa palasyo ng mga kaibigan ng Diwindi. So sana po ay maramdaman niya na ano, nandito po ako sa malapit sa kubo, no? At sana ay makita po tayo sa gabay na ano, Ram. Ah, Sharon, parang may boses ng Duwende mga kadol. At saka parang hindi ko maintindihan. Yan, tumatawa pa. Yan, alamin niyo mga kadol. Parang duwende. Ano sa tingin niyo mga kadol? Magpakita ka, kaibigan. Wow, parang nandito ah. Saan kay banda mga kadol?
Parang tinat... Uh! Huwag mo akong taku- tatakutin. Hindi naman ako masamang tao. Yeah. Nandito talaga sa paligid mga kadol. Saan ka ba banda? Kaibigan? Huwag mo akong takutin. Magpakita ka. Parang tinatawanan ako mga kadol. Pero hindi ko yung maintindihan yung boses ng mga kadol. Pero dito, malapit ako. May malaking bato dito. At saka may puno ding ano, baliti. Yun o. Dito siya biglang, ano siya, biglang may boses dito. Yan mga kadol. Parang may boses dyan. Yan nga bato. Yun o. Matawa na naman. Ano sa tingin nyo? Duwende kaya yung, yung, ayan? Parang nagagalit pa oh. Huwag mo akong takutin. Hindi ako masamang tao. Uy. Hindi ako masamang tao, kaibigan. Gusto lang akong makakaibigan sa'yo. Kasi may hinahanap lang ako. Yung mga masamang tao. Ayan. Saan ka banda mga kadol? Parang nandito lang talaga. Oh my God. Parang nandito lang talaga mga kadol. Biglang natahimik na mga kadol. Sino kayo? Sino kayong maliit na boses mga kadol yung nadinig natin? At tinatawanan po ta tayo. You know, wala talaga. So wala na. Wala. Nandito pa rin.
Magpakita ka kaibigan, gusto lang kitang, ah, gusto tayo magkaibigan at magpakilala ako. Ako pala si Mangkiting. So hindi ko maintindihan yung si, ano, sinasa, silat, salita mo at sinasabi mo. Ayan. May gumagalaw pa dyan, oh. Dito mga kadol, parang may nagbat ano dito. Parang binato ko yung ilog. So bigla na po siyang nawala, no. So ano lang natin siguro is uh, kapag uh, makabalik tayo dito, tatanungin natin ulit kung sino yun. Bigla na siyang narinig natin sa camera. Buti dito ako dumaan mga kadol, no? At may biglang ano dito, may boses na maliit. Kaya yun, ay, hindi natin kung sino yun, no? So kumbaga hindi naman tayo uh, kapag ganyan mga kadol, hindi tayo matatakot, no? Dahil alam na natin yung mga maliit na boses. Kaso lang is hindi, hindi pa natin maintindihan, no?